Ayun, good morning Wednesday, December three, twenty twenty-five. Ito, meron po tayong ginagawang D I Y dito sa ating service vehicle, Nissan Sentra B fourteen. Ayan. Ang issue po nito, nagkaroon siya ng ingay tuwing aapak ako ng preno. Pag maapak ako ng preno, ay parang kumukuskos, minsan nagkakaroon, minsan nawawala. Ang inayos namin na pag kinalikot namin, eto, yung brake caliper. Akala namin nandito yung issue. Pero yun pa rin, nagkaroon pa rin pagka bumabiyahe tuwing apak, may tumutunog. Eto pala, nandito pala yung naging problema. Sa kanyang ano, lumuwag yung, eto yung thirty-two millimeter na bo, ano, nut ng ano, C V joint. Lumuwag yung ano, bali nagkaroon siya ng kalog yung bearing. Kaya ginawa natin, tinesting natin, ayan. Kinabit na natin ng lug nuts na wala siyang mags. Ayan o. Tapos, ayun. Makikita nyo ngayon, ayun yung marking ng may alog siya. Inaalog natin taas baba, kaliwat kanan. Kahit nakasara to, makahigpit, may kalog. Yung pala, maluwag lang. Ayan. Tapos ngayon, inigpitan natin, nawala na yung alog niya. Nawala na din yung ingay tuwing aapak ng preno. Ayan, sa mga mahilig po mag-D I Y, sana makatulong. Nhoy Nilo Projects po, maraming salamat.